sa gipaabot nga pagdasok sa mga motorista og sakyanan paingon sa mga nagkariyang samang alang sumaabot ng All Souls Day ug All Saints Day, dunay ay ipatuman ng mga temporary traffic scheme ang Cebu City Transportation Office kun CCTO sa mga kadalanan palibot sa walo kadagkong menteryo sa Cebu City sugod karong Oktubre 30 ngadto sa Nobyembre 3. Nakip na ni Ini ang Cebu Memorial Park, Cebu Veterans Memorial Park, Queen City Memorial Gardens, Talamban Catholic Cemetery, Pardo Roman Catholic Cemetery, Kareta Doña Pepang Cemetery, ug Kabantan Public Cemetery. Ipaubosab sa rerouting ang mga modern jeepneys ug public utility vehicles. Asoy sa pangu sa CCTO Raquel Arce, nga dunay designated parking area alang sa publiko nga planong mobisita sa mga samang. Kanya, gisulti na na ni Mayor nga aduna yun tayo gi-provide ng parking sa mga dool sa mga samang. Basta lang yun mo, we have provided signs, directional signs natin, mga designated loading and loading. So loading and loading, dili na siya parking. So designated parking for ambulance or for patrol car, so mauna siya atong i-observe. Mo-abide lang yun tap apan pahinumdom niya sa mga motorista nga hugot ang ilang pagpatuman sa mga road signs ug magmabinantayon aron dili mabiktima sa mga illegal dispatcher. Kasagaran gyud ani, mabiktima ni sila anang mga dispatcher. Oh, sir, sir, okay ra dire sir. mopasalig. Oh. Unya inig dakop na raba, ba inig na ra ba nas nyo motor, wa na dispatcher nga mobarog. Ayaw jud magtuo anang mga dispatcher kay di yun na mobarog ninyo kun karga ikarga inyo hang motor. Samtang doon sa traffic advisory subay sa maabot nga undas ang City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda alang sa so upat kadagkong menteryo sa ilang syudad. Doon na ipatuman nga mga road closure ang City Toda sa kadalanan haduul sa Evergreen Memorial Garden, Cebu South Memorial Garden, Poblacion Cemetery o Kansuhong Tangke Cemetery apan giklaro ni City Toda Head Joy Tumulak nga mamahimo silang muhatag og exemption nga maka drop off sa pipila ka mga mobisita sa sementeryo. Doon na may exemption sa amo pagsirado sa dan mga senior citizen, mabdos, PWD or kining mga inahan nga di gyud kapugnan nga magdaog ilang mga bata nga ilang kuguson paingon ngadto sa sementeryo. So maulay among gitagaan og exemption nga pwedeng makasod pero dili sila makaparking. Drop off lang. Dugang sab ni Tumulak nga muhatag silag palugit sa mga motorista nga wala mutuman sa tukpa nga parking area sa di pa nila og o ito ang mga sakyanan. Magamit lang may og public address and then magamit lang may og wangwang -wang, and then muduol may nga to sa mga sementaryo kaya doon na masana sila yung mga public address. So among ipa-announce, palihog ko, plate number, maoni, pull out. Pero og panalitan ka ng gitawag na to, mayang bungol, that's the time nga amo naging iklamp. Samtang andam na ang Cebu South ug North Bus Terminal, apil na ang ilang buksan nga satellites sa pagpunsisok sa mga manguliay alang sa kalagkalag. Pahimang no sab sa General Manager sa Duhaka Terminal na pabiling gipatuman ang no-stopping zone sa Cebu City. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.